Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa gitna ng matinding labanan, agad na pinakawalan ni Bai Xiaoxi ang kanyang makapangyarihang solar flare energy, inihampas ito sa mga ugat ng Thundervine Tree, kasabay ng pagputol, nagliyab ang kanyang diwa habang buong lakas niyang isinigaw. Hindi mo pwedeng apihin ang aking mga kapatid, hindi mo pwedeng galawin ang senior at junior brothers ko. Nagngitngit sa sakit ang Thundervine Tree, ang mga mata nito ay nanlaki, dumadagundong ang kanyang hiyaw. Pero hindi pa tapos si Bai Xiaoxi, matulin niyang winasiwas ang kanyang kamay, pinutol pa ang mga ugat ng puno, at muling sumigaw. Senior at junior brothers, narito ako para iligtas kayo. Kasabay ng kanyang makapangyarihang pagsalakay, nagulat ang kanyang mga kasama, si Hong Chenny at Li Wuji ay napalunok, pawisan ang mga mukha nila sa pagkabigla. Nanlaki ang mga mata ni Hong Chenny at napabulalas, imposible, ngunit sa loob-loob niya. Ang baliw na daga na walang ginawa kundi sumunod-sunod sa iba at magpagulo sa pagkain, may ganitong klase ng kapangyarihan. Si Li Wuji ay hindi makapaniwala, napatingin siya kay Bai Xiaoxi at napasigaw. Bai Senior Sister, ikaw pala ay ganito kalakas. Samantala, si An Miaoyi ay hindi rin makapagsalita, halos nanigas siya sa gulat, pawisan ang kanyang mukha. Si Fan Dezeng naman ay nagngangalit ang mga ngipin habang ang kanyang mga mata ay halos lumabas sa pagkagulat. Mariin niyang winika, ang maliit na taong hindi pinapansin, mas malakas pala kaysa sa kanila. Samantala, ngumiti si Ye Junlin sa kasiyahan, habang nakatitig siya ay mariing nag-isip, ito ba ang kapangyarihan ng pinakadakilang immortal body sa lahat ng langit at kaharian, talagang kamangha-mangha. Pero hindi pa tapos ang labanan, biglang tinaas ni Hong Chenny ang kanyang mga kamay, bumalat ang apoy sa kanyang palad habang sumigaw. Samantalahin natin ang pagkakataong ibinigay ng daga, wasakin natin ito ng minsanan. Mabilis na tumugon si Li Wuji, buong lakas niyang hinigpitan ang hawak sa kanyang kutsilyong pangkusina at walang pag-aalinlangang sumigaw. Patayin! Sa isang iglap, sabay nilang sinugod ang Thundervine Tree, gamit ang kanilang malalakas na teknik, Scarlet Soul Demonic Flame, Primordial Chaos Heaven Blade Art. Nanginginig ang Thundervine Tree sa takot habang nakatitig sa paparating na mga mandirigma. At sa isang iglap, isang malakas na pagbulusok, bumagsak ang kanyang katawan sa lupa, basag at natigmak sa usok ang kanyang bibig. Sa tagumpay, masayang tumalon si Bai Xiaoxi, nakapitkit ang kanyang mga mata sa saya habang isinisigaw, tagumpay tayo, pupurihin kaya ni senior brother si Ratty. Ngunit, tumingin lang ng bahagya si Hong Chenny, malamig ang ekspresyon sa kanyang mukha. Mariin niyang tinugon, matagal mong hinintay ang pagkakataong ipakita ang galing mo, at ngayon ipagyayabang mo ito sa akin, hindi na kita alipin.
Nang marinig ang malamig na sagot ni Hong Chenny, biglang nanlumo si Bai Xiaoxi, parang nabasag ang kanyang masayang mundo. Napaluha siya, nanginginig ang kanyang tinig habang bumubulong. Samantala, si Li Wuji ay napanganga sa tensyon na bumalot sa paligid. Gusto niyang pahupain ang sitwasyon, kaya lumuhod siya gamit ang isang tuhod, lumilingon-lingon bago sumagot ng may sigasig. Senior Sister Bai, kahanga-hanga ka kanina. Tumingin siya kay Hong Chenny at patuloy na nangungumbinsi. Senior Brother Hong, hindi ba, kung hindi dahil sa kanya, matagal na tayong natrap at namatay. Bagamat ayaw niyang aminin, pumikit si Hong Chenny, nagbuntong hininga, at sa wakas ay tumugon. Ah, talagang ang kahanga-hanga ka ngayon. Sa narinig, agad na pinunasan ni Bai Xiaoxi ang kanyang luha, itinaas ang kanyang mga kamay at masayang sumagot. Oh, wala lang yun, gusto lang talagang tumulong ni Rati. Sa sandaling yun, lumapit si An Miaoyi, yumuko ng bahagya at taos pusong nagpasalamat. Maraming salamat, mga kapwa Daoist, sa inyong tulong, lubos ang aking pasasalamat. Agad namang ngumiti si Li Wuji at magalang na tumugon. Huwag na kayong maging formal, miss, maliit na bagay lang ito. Samantala, biglang nagtago sa likod ni Li Wuji si Bai Xiaoxi, nagtransform habang nahihiya. Oh, may mga tagalabas pala. Bahagyang ngumiti si An Miaoyi, itinuro si Bai Xiaoxi na nakasilong sa likod ni Li Wuji, at may paghanga sa tinig. Bakit mahiyain ang junior sister na ito? Nakita kita kanina, kamangha-mangha ka. Totoo, hinahangaan kita, huwag kang mag-alala sa itsura mo, ang cute mo kaya. Sa narinig, biglang napatingin-tingin si Bai Xiaoxi, nahulog ang kanyang sombrero sa pagkagulat, at masayang sumigaw. Talaga, Master, Master, narinig mo ba yun? Hinahangaan ako ni Sister, at hindi pa niya alintana ang itsura ni Rati. Samantala, nang marinig yun, si Fan Dezeng ay napatingin ng malalim at mariing nag-isip. Master, mukhang tama ang hinala ko, lalo pang lumilinaw ang katotohanan. Sa sandaling yun, hinawakan ni Ye Junlin ang ulo ni Bai Xiaoxi, marahang hinaplos ito at ngumiti. Sige na, tingnan mo kung gaano kakapal ng mukha mo. Namula si Bai Xiaoxi, tumawa ng masaya, hehe, pero biglang nanlaki ang mga mata ni An Miaoyi, napabulalas sa pagkagulat. Ikaw ang master ng batang ito, ngunit sa loob-loob niya, mas matinding pagkagulat ang bumalot sa kanyang isip, anong klaseng nilalang ang may ganitong makapangyarihang disipulo? Sa narinig, agad na sumagot si Ye Junlin, mataas ang tinig, may halong pagmamayabang, oo, ako ang nagpalaki sa kanya, pinaghirapan kong hubugin siya, ibinuhos ko ang aking lakas para rito. Samantala, si Hong Chenny na nakatayo sa likod ay lihim na napaisip at halos mapailing. Paanong nagawa mong sabihin ang bagay na yan, ano bang pinaghirapan mo? Pinaghirapan mo lang ang kanyang husay sa pagluluto. Sa parehong sandali, agad na pinagdampi ni Bai Xiaoxi ang kanyang mga kamay sa harapan, puno ng determinasyon, at buong sigasig niyang sinabi, oo, maraming itinuro sa akin si Master, napakabuti niya kay Rati.
Samantala, si An Miaoyi ay napakagat ng daliri, may kunot sa noo, bago mariing nagbulong. Ganun ba? Pero sa kanyang isipan, dumaloy ang isang kakatwang pakiramdam. Bakit parang pamilyar ang apat na taong ito, parang nakita ko na sila dati. Sa kabilang banda, si Ye Junlin ay mariing tumitig kay An Miaoyi, naglalaro sa kanyang isip ang isang hinala, hindi ordinaryo ang batang ito, posibleng may nahal ata siya. Samantala, ang Axe Gang King, kasama ang kanyang mga alagad, dumating. Sa kanyang tabi, ang Precious Medicine King, na may kulay kayumangging aura, ay nagsalita ng mariin. Ginseng King, natuntunan natin ang mga tao, ang enerhiya ng labanan kanina ay nagmula sa kanila. Sa gitna, isang mabangis na tinig ang lumutang, nang nagsalita ang Ginseng King, lumilikha ng dilaw na chi. Humph, sa alaala ko, ito ang teritoryo ng Thundervine King. Samantala, sina An Miaoyi at Fan Dezeng ay napuno ng kaba, pawisan ang kanilang mga mukha habang nagbulalas. Napakaraming medicinal herbs na treasure grade, delikado ito. Si Hong Chenny ay mapanuring lumingon, mariing nag-isip. Nakakabahala ito, ha? May napakalakas na enerhiya sa grupong ito. Sa sandaling yon, umangat ang presensya ni Ginseng King, kasama ang kanyang hukbo, at buong galit na sumigaw. Kayong mga tao, naglakas loob kayong manggulo sa aming teritoryo at pinatay pa si Little Lei. Sa narinig, buong tapang na tinaas ni Hong Chenny ang kanyang mga kamay, bumalat ang nag-aapoy na enerhiya sa kanyang palad habang ngumisi. Oh, napakaganda ng lugar na ito, ang mga medicinal herbs na dumarating ay mas mataas ang antas kaysa sa nauna, at may isang Medicine King pa na may ganitong kalidad. Mabilis namang sumagot si Ginseng King, nagpalabas siya ng nakakakilabot na chi, mahigpit na hinawakan ang kanyang malaking palakol, sabay sigaw. Napakalakas ng loob niyo, mga hamak na tao, talagang inasam niyo ang aking kapangyarihan. Sa sandaling yon, mariing tumayo si Ye Junlin, tahimik pero puno ng autoridad, tumitig siya sa palakol ng Ginseng King at nagsalita. Tingnan niyo ang palakol na ito, ito ang grupong Axe Gang na tinawag ng medicinal herb noon para humingi ng saklolo. Samantala, si Li Wuji ay tumingin kay Bai Xiaoxi, ngumiti, at may bahagyang pang-aasar na nagtanong. Mas makapangyarihan ito kaysa sa nakaraang halaman, Senior Sister Bai, kaya mo pa ba kaming tulungan? Walang pag-aalinlangan, mahigpit na kinuyam ni Bai Xiaoxi ang kanyang mga kamao, puno ng determinasyon at sigaw ng buong tapang. Oo, gagawin ni Rati ang kanyang makakaya. Sa sandaling iyon, lumutang ang mabagsik na tinig ni Ginseng King, buong lakas na inutusan ang kanyang hukbo. Sugod, hulihin niyo sila para sa hari. Kasabay nito, Hong Chenny at Li Wuji ay mabilis na sumugod, handang sagupain ang paparating na Precious Medicine Kings. Samantala, biglang natigilan si Ginseng King, may matinding takot sa kanyang mga mata nang makita niyang matapang na tumayo si Bai Xiaoxi sa harapan niya.
Bumalat ang kakaibang liwanag sa katawan ni Bai Xiaoxi, naglabas siya ng nakakatakot na holy body chi, at may matinding determinasyong sumigaw. Ang kalaban mo ay si Rati, ako mismo. Sa marahas na pagbulalas ni Ginseng King, naglagablab ang kanyang chi habang tumawa siya ng malakas. Ehe, ikaw lang, ngayon hindi lang mga tao ang naglalakas loob na asamin ang hari, pati na rin isang hamak na daga, anong kalokohan? Sa isang iglap, nagpakawala siya ng sunod-sunod na pag-atake gamit ang kanyang malaking palakol. Ngunit hindi natinag si Bai Xiaoxi, mabilis niyang sinalag ang bawat hampas, lumilikha ng matitinding shockwave sa paligid. Pero sa kabila ng kanyang pagsisikap, unti-unting bumigat ang kanyang paghinga, nanginginig siya, napaluhod, at sa wakas ay napabulalas. Ha, nahihilo si Rati, gusto kong samuka, hindi ko na kaya, hindi na ako lalaban. Sa narinig, mabilis na inihampas ni Ginseng King ang kanyang palakol pabagsak kay Bai Xiaoxi, sabay sigaw. H M P H, nagbabalak kang lumaban sa hari, napakababa ng antas mo, mamatay ka na, mabahong daga. Pumikit si Bai Xiaoxi, pawisan ang kanyang mukha, tinanggap na niya ang kanyang kapalaran. Pero, isang nakakagulat na pangyayari, biglang huminto sa ere ang palakol. Nanlaki ang mga mata ni Ginseng King, napatigil sa pagkagulat at nanginig ang kanyang tinig. Ikaw, ikaw, sa isang iglap, winasak ni Ye Junlin ang palakol gamit lamang ang kanyang mga daliri. Samantala, si Bai Xiaoxi, na nakayuko sa ibaba, hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan, gulat na gulat siya. Nag-angat ng tingin si Ye Junlin, bahagyang ngumiti, nakataas sa harap ang kanyang kamay, at malamig na winika. Sinasabi ko sa'yo, ikaw, ginseng na ito, masyado nang nadadala sa sarili mo, mukhang kailangan kitang gawing sopas ng ginseng para matuto kang magpakumbaba. Sa parehong sandali, napaluha si Bai Xiaoxi, mahigpit na kumapit sa damit ni Ye Junlin, humihikbi. Master, ikinahihiya mo ba si Rati? Ngunit agad siyang tinugon na ni Ye Junlin, itinuro ang kanyang kamay sa harapan, at buong tiwala na inutusan, huwag mong isipin yan, tulungan mo sila, hayaan mong ako ang bahala rito. Walang pag-aalinlangan, tumango ng mariin si Bai Xiaoxi, at buong sigasig na sumagot, oo, Master, at sa isang iglap, mabilis na tumakbo siya, upang tulungan ang iba. Samantala, si An Miaoyi ay napanganga sa gulat, mahigpit na kinuyam ang kamao habang bulalas, Uncle Fan, si Young Master Ye, gagawa na siya ng hakbang. Lalong lumaki ang mga mata ni Fan Dezeng, na bigla habang iniisip. Hindi ko maintindihan, pero kahit anong gawin ko, hindi ko makita ang tunay na antas ng kanyang kultibasyon.
Sa sandaling yon, biglang sumugod si Ginseng King, nagpakawala ng napakaraming kamao, umaapoy sa chi. Pero si Ye Junlin, hindi natinag, nananatiling kalmado at marangal na nakatayo. Habang tinutunghayan niya ang paparating na atake, tahimik siyang nagtanong sa sistema. System, kung kumilos ako ng seryoso, malalantad ba ang aking tunay na kultibasyon? Agad namang nagpatunog ang system, tugon nito, "Ding, host, huwag kang mag-alala, tuwing kikilos ka, ipipilit ng Medicine King Valley na pigilan ang iyong kultibasyon sa ikasyam na antas ng Chi Refining. Pero dahil hindi nito maaaring lampasan ng aking sistema, sa paningin ng iba, palagi kang magmumukhang nasa ikasyam na antas, kahit hindi talaga nagbabago ang iyong kapangyarihan." Sa narinig, bahagyang ngumiti si Ye Junlin, matay kumikinang sa kumpiyansa, at buong panatag niyang winika. Kung ganun, makakahinga na ako ng maluwag. Sa isang iglap, nagpakawala si Ye Junlin ng isang matinding palm strike, nagpadala ito ng napakalakas na bugso ng enerhiya na tumilapon kay Ginseng King palayo. Nang makita ito, nanlaki ang mga mata ni An Miaoyi, pawisan ang kanyang mukha, at napatigil sa gulat bago sumigaw. Uncle Fan, ito ba talaga ang kapangyarihang maaaring ipamalas mula sa ikasyam na antas ng Chi Refining? Mabilis namang tumugon si Fan Dezeng, nanginginig ang tinig habang nanlaki ang mga mata sa pagkagulat. Napakakakaiba nito, posible kaya na si Young Master Ye ay hindi talaga nasa ikasyam na antas ng Chi Refining, pwede ba niyang lampasan ang limitasyon ni Medicine Venerable? Sa sandaling yun, nakaluhod sa lupa si Ginseng King, gamit ang isang tuhod, tumitig siya kay Ye Junlin ng may paghamak, at galit na nagtanong. Ikaw, tao, anong ginawa mo? Ito ay hindi kapangyarihan ng ikasyam na antas ng Chi Refining. Sa narinig, marangal na tumayo si Ye Junlin, walang bahid ng pag-aalala sa mukha, at matapang na tumugon. Ako, isa lamang akong maliit na Chi Refining cultivator. Anong klaseng daya ang magagawa ko? Malinaw lang na ikaw ang mahina, sige nga, subukan mo akong tamaan ulit. Sa sandaling yun, nagliyab sa galit si Ginseng King, mabilis siyang sumugod, tumitibok ang kanyang kamao sa gintong chi, sabay sigaw. Hamak na tao, tikman mo ang golden fist ng hari. Samantala, nang makita ito, napaungol sa gulat si Fan Dezeng, sumigaw habang nakakunot ang noo. Napakalakas ng aurang ito, ang suntok na ito tiyak na may lakas na pang golden core stage asterisk, kaya ba itong tiisin ni Young Master Ye? Ngunit si Ye Junlin, bahagyang ngumiti ng may bahid ng paghamak. Sa isang iglap, inilabas niya ang kanyang Dharma manifestation, bumalat sa kanya ang isang malakas na bugso ng enerhiya, lumalagablab ang hangin sa kanyang paligid. Pagkatapos, walang pag-aalinlangang pinakawalan niya ang Human King Seal Punch, isang suntok na nagbabaga sa puwersa. Tumama ito kay Ginseng King, dahilan upang muli siyang matilapon palayo, bumagsak ng marahas sa lupa.
Sa sandaling yun, hindi makapaniwala si Fan Dezeng, napalunok sa gulat bago bumigkas. Ano ito, paanong isang tao sa ikasyam na antas ng Chi Refining ang may ganitong lakas? Oo, paano niya yun nagawa? Mayroon ba siyang natatanging teknik na nagpapahintulot sa kanya na lampasan ang mga limitasyon ng kultibasyon? Gulat na tugon ni An Miaoyi, pawisan ang kanyang mukha habang hindi makapaniwala. Sa sandaling yun, namimilipit sa sakit si Ginseng King, nakahiga sa lupa, nanlilisik ang mga mata habang galit na sumigaw. Hamak na tao, linlang mo ako, hindi ka talaga nasa Chi Refining Realm, mandaraya ka. Sa narinig, nanatiling kalmado si Ye Junlin, walang ekspresyon ng kanyang mukha, bago mariing sumagot, maging saksi ang langit at lupa, nasa Chi Refining Realm talaga ako. Bahagyang bumantong hininga siya, sabay malamig na winika, kung mahina ka, mag-ensayo ka na lang ng mas mabuti.